Ito po ang pahayag ng dalawang ugok na senador tungkol dito sa pagtutol sa pagtapyas ng budget ni VP Sara. Ito po ay sina ugok na senador Jinggoy Estrada at saka itong si Joel Villanueva. Basahin po natin itong pahayag ni Jinggoy Estrada. Ito po. Eh, paano naman magpapangsyon ng OVP kung tatapyasan mo ng pondo? Ako naman, on my part, as a senator, sana i-restore na yan siguro yung budget ng OVP para naman makapag-function. Remember, she is the second highest official of the country. And she deserves some respect and dignity. Palagay ko naman, majority of the senators will agree na kailangan i-restore. Ayan, yan po ang ugok na senador na si Jinggoy. Yan po ay siyempre, iningatan niya ang mga boto ng mga DDS. Eh, siyempre, after 3 years ba o 6 years, ay mag-ano to eh, mag-re-election. So, kailangan ng boto ng DDS ng mga Duterte supporters. Eh, marami-rami pa rin yun. So, ayan. Siya ay talaga nagpapakatuta dito kay Sara Duterte na kahit malinaw ng pangungurakot, halimbawa ay ang 125 million hindi niya maipaliwanag. Anyway, basahin natin itong mga comment ng mga netizens dito kay Senator Jinggoy, ang ugok na senadora. Sabi ni Ayla Sora, Tintin Mercado si Poso, respect begets respect, Senator. And transparency is one of it. Kaloka ka. Evelyn Ballesteros, si VP po, wala ring respeto sa mga taxpayers. Cesar Goot, birds of the same feather support each other. <laughs> Redundant na nga yung mga items ang budget ni Inday sa mga executive departments, kaya let the executive departments handle those functions. Proud Kakampink forever, patunay lang na ang loyalty nito ay sa mga Duterte at hindi sa ating lahat ng Pinoy. Basahin pa natin ang ilang comment ng mga netizens. Mahaba-haba itong kay Carm Ibera. Sinabi niya, transparency is the key to respect. The former VP got little or no budget at all and yet accomplished much more with her resourcefulness. Si Leni ang tinutukoy dito. Napakahaba no? Lundag tayo dito kay Renato Roseles Maaliw III. Respect is a two-way street. Artico. First, Sara Duterte must respect Congress. Ako equal branch. Neko Chan. Past iterations of the same office were able to function with less. Respect the taxpayers and justify it first. Ami Catalan. VP Sara has shown no ounce of respect to the Filipinos by spending 125 billion pesos within 11 days without the proper documents. Yan nga ho eh. That money that she spent came from the hard-earned money of the people. We work hard and conscientiously. We even lack basic needs. Okay. Tingnan pa natin ang iba pa. Spring Phil, rich words from a plunderer. Ria Carpio, we deserve some accountability. Darling Rosette. Sirip what she saws. Raul Datahan, I respect you also, Senator, the ex-convict. Someday soon, basta taga-kulap, talaga kurap, nagkakampihan. Lek Ruiz. Mas deserve ng mamamayang binubuwisan ng pagrespeto sa dignidad sa bawat sentimong kinukuha dito para ipanggastos sa mga programa ng OVP na ayaw nitong ipaliwanag sa mga pagdinig sa Kongreso. Very well said. Tingnan naman natin itong pahayag ni Joel Villanueva, no? Isa pa ring ugok na senador. Ang sabi niya, I have to say what is really your policy. You have the consistent. You cannot do it in the first year or second year. Ay, ibig sabihin niya pala, ay tuloy-tuloy daw yung pinupunto dito ni Ugok na Senador Villanueva. Ay kung ano ang nakasanayan ha, ay ibigay ng ibigay na lang, ano, ng pikit matang ibigay ng ibigay ang pondo sa OVP. Yan ang kanyang pahayag dito, ano. At hindi raw dapat baguhin. Anak ng tete ng mga senador ito, ano, halatang halata na naghahanda sa kanyang re-election eh, sa mga susunod na taon eh. Takot siya na mabawasan ang boto. Yan ang mga personal interest nating mga ugok na senador, ano? Takot mabawasan ng DDS votes kaya sila nagpapahayag ng mga ganito, mga walang kwentang senador, ang mga hinayupak na ito. Dapat dito ipalitan na sa mga susunod na eleksyon, lalo na sa 2025, maghalal tayo ng talagang sa iniisip natin ay makakatulong sa bayan at hindi ganito mga senador na pulpul, senador na mga ugok. Iyan po lamang.